Hi guys, good morning po sa inyo. May bagong vlog na naman po tayo, guys. Ito pala pong bola natin ay madalas po siya maplat, guys. Kakabomba lang, guys. Tapos wala pang 5 minutes ay pag pinatalbog mo siya ay may singaw, guys. At hindi po ano siya, may singaw pag mga ilang talbog lang po ay mamaya flat na naman po siya, guys. At yun guys, hindi masyadong nagamit kasi nga po ay pag ginamit mo siya, mga ilang wala pa pong 5 minutes, makita mo ang talbog niya, ano na lang, napakababa na. Eh, ibig sabihin nito guys, may singaw po siya. Kaya gagawin po natin to guys, itong bola na to na gawa natin ng paraan. At may napanood po ako sa cellphone. Medyo may natutunan naman po tayo. Kaya yun guys, gagawin po natin. Itong bola ko guys ay flat, may butas po siya. Mamaya pakita ko po sa inyo kung ano ang kanyang singaw dito guys sa may pito. Pero mamaya bombahan natin. Pagkabomba natin guys ay titingnan natin kung may singaw dito guys. At ito ang nakita ko pala po nila ay ito. Ito lang po guys, rugby at saka itlog at saka pang-injection guys para dito sa butas na to, sa singaw. At itong rugby, ipapump natin yan guys para mag-ano po siya, mag-pump. Tapos itong itlog, ganun din. Unahin muna natin guys yung itlog. Pagkatapos na i-pump natin, ilalagay natin dito sa butas, sa singaw niya. Tapos pangalawa po dito, itong rugby guys, i-ano natin siya. Tapos alog-alogin natin yan mamaya. Gagawin natin. Ito kasing guys na bola na to, bagong-bago to, binili ko sa online shop. Eh problema guys, nung inano ko siya, nung pinatalbog, maya-maya singaw na kagad, wala pang 5 minuto, sumisingaw na kagad. Ngayon, ito na nga pala guys yung gagawin natin guys. Oh. Yung may pang-injection at pang-injection guys. Ito. Yan natin. Yan. Tapos kukuha tayo dito sa itlog. Ito guys, kukuha tayo sa itlog. Hawakan mo. Itlog yan guys ha, itlog. Itlog. Itlog, itlog. Di makita. Kuha tayo dyan ng ano. Yan.
Itlog. Kunin muna natin guys yung puti. Ah, itlog. Pagkatapos guys, yan. Tapos ito, i-injection natin dito. Sa mismong sa gilid, sa butas sa gilid. Yan. Yan. Ito guys. Dito sa gilid. Kasi dyan yung may butas guys. Yan. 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 Ganyan natin. Medyo ano siya guys, oh. Lumalaban. Yan. Matagal siya guys. Kasi maliit lang ang butas niya eh. Matagal. Yun. Ito pa guys.
Tama na hindi.
Okay, isa pa. Dapat marami daw eh. Sabi.
Yellow. Ano naman?
Marami daw.
Yellow na.
Egg white guys ha, egg white.
Ano?
Tapos ihalo na natin yung yellow, yung dilaw, ihalo na natin. Yun guys ha. Yan, ginagaya na lang natin yung napanood natin guys. Para malaman natin kung legit o hindi. Hindi naman masama guys na gayahin natin yan guys. Oh. Basta sa ikabubuti ng ating bola. Masama yun guys, wala tayong ginagawang action dito sa bola. Kaya paano natin malalaman kung legit o hindi yung gagawin natin? Yan, gaganyan-ganyan natin guys. Ah. Bago natin ano yung ano <coughs> yung rugby. Bago natin ilagay yung rugby, alog-alogin muna natin guys. Yan. Tapos ngayon guys, ang ano natin ay gagawin na natin yung rugby. Ilalagay natin sa Pang-injection.
Yung pang-injection po, ayan po guys. Tingnan nyo po ang gagawin ko. Ayan po, tinusok ko na po siya. At malakas po ang puwersa ng bola. Halos pagka piniga mo po yung ano po, yung pump niya ay lumalaban po siya kasi may hangin po siya sa loob guys. Ayan o. Yan, at dahan-dahan lang po guys sa pag ano natin, pag pump para maipasok yung rugby dun sa loob guys. Hindi natin pwedeng pirsahin yan guys kasi pag pirsa tayo natin guys, mapapagod po tayo. Yung tamang force lang po guys ng yung kamay at dahan-dahan lang po guys. Oh. Yan, yan. Tamang piga lang po yan guys. Huwag yung masyadong pirsahin at dahan-dahan lang guys sa pagpirsa, baka mamaya biglang maputol yung karayom. At pag naputol po yung karayom ay bibili naman tayo. Eh malayo-layo pa po ang ating bibilihan guys. Hindi po dito sa amin kundi sa bayan ka pa bibili, sa Mercury Drugs, sa mga drugstore ka pa bibili ng pampamp pag naputol po yung karayom niya. Kaya dahan-dahan lang guys sa paggamit niyan. Huwag yung pwersahin guys. Ayan yung pag guys, oh. Dahan-dahan lang. At yung palang rugby pong ginamit ko guys, ano po yun, marami po yun guys. Ngayon po ay nangalahati po siya dahil nga po sa paggamit ko niyan ay paulit-ulit guys. Maano lang po yung ano niya, as yung rugby niya may pasok lang at maraming, mas maganda yung maraming mailalagay sa loob. At ayan guys, inaalog-alog ko na nga po, alog-alog lang po. At linagyan ko na po siya ng hangin, na binumbahan ko na po siya. Ayan guys. At pagkatapos yun guys, ilulublo natin ulit sa tubig. Ngayon guys, mayroon na namang ano, singaw oh. Ayan oh. Oh. Ayan, may singaw na naman guys. Kaya ang gagawin natin guys, ulitin po ulit natin ang lalagdagan po ulit natin guys na ano, na rugby. Ayan, patalbog-talbog guys, tatalbog-talbog. At ayan guys, inano ko ulit oh. Oh, baka sakaling mawala yung ano, baka sakaling mawala yung singaw. Ayan na naman guys yung singaw. Oh, kaya ang ginawa ko, pinatuyo ko ay inano ko muna ng basahan. At yun guys, pinamp ko ulit siya ng rugby. Yan, linagyan ko ulit guys, oh, para mas maganda, maraming mailalagay natin guys. Kahit nga guys maubos yung isang rugby, yung maliit na rugby na yun, basta ang mahalaga Mawala lang yung singaw sa bola guys. Yun ang pinaka-importante dyan. Yan guys. Yan, dahan-dahan lang sa pagpump. Huwag niyong persahin, baka madisgrasya kayo o mangangalay ang inyong kamay at braso. Kaya dahan-dahan lang at <clears throat> yan guys, pinatuyo ko guys ng mga 30 minutes o higit pa sa 30 minutes guys ang pagpatuyo ko yan guys, kasi yan, sobrang antok guys. Nakatulog na po ako guys. Ayan oh. Yan, tulog na tulog ang inyong tropa.
Ayan oh. Guys, yung kanina po ay may butas, ngayon po ay wala na po siyang butas guys. Bali, natakpan na po siya. At saka legit pala yung guys na sinabi nung yun na panood natin at binilad natin guys ng 30 minutes o higit pa sa 30 minutes guys na binilad natin. Ito na yung kinahinatnan niya. Ayan. Ayan po siya guys na wala na po siyang butas. Tingnan natin dito guys. Tingnan natin sa ano, sa
Water.
balde, sa timba. Ayan guys, wala na ho. Ayan na.
Tingnan nyo po. Tingnan nyo guys.
Higit, ano, 30 minutes o higit pa sa 30 minutes guys na binilad namin kasi nakatulog ako guys eh. Kitang-kita nyo naman guys kanina nakatulog ako. Ayan. Legit na legit guys. Kung hindi natin ginawa ng paraan to guys, malamang tapon na to o kaya ang gagawin ko rito, ano naman to, butas, bubutasin ko naman. Eh, papasalamat tayo dahil nasolusyonan natin yung tapal ng bola, yung butas ng bola para hindi siya sumingaw. At nagpapasalamat po ako sa manonood nitong ano, manonood ng ating channel, Jerry's Vlog, at saka sa Jerry Miralo dun sa ating YouTube channel. Hindi ko pa nababago na, hindi ko pa nailalagay na Jerry's TV kasi nagpalit nga ako ng cellphone kasi nawala yung cellphone ko dati. Ngayon po guys ay babaguhin natin yun. Gagawin natin Jerry's TV. Kaya sa ngayon, Jerry Miralo pa lang po. Salamat sa inyo guys. Ayun, na legit na legit yung sinabi na at napanood natin. Nawala yung singaw guys dahil sa linagay natin na itlog. Linagay natin ng, iniksyonan natin ng itlog.
Yung puting itlog, tapos yung dilaw, tapos linagyan natin guys ng ano, ng rugby. Kalahati na lang guys yung rugby, wala na yatang kalahati. Linagay natin, tinusukan natin ng pang-injection. Tapos yung guys, inalog-alog natin, at pag-alog-alog natin, binilad natin ng mga higit sa 30 minutes kasi nakatulog pa ako guys. Pagising ko, yun. Sabi ng anak ko, wala na raw na singaw. Nood lang kayo sa ano para may matutunan kayo. Maraming salamat at God bless sa inyo.